Hi, B. Busy ka na naman ah. Anong ginagawa mo?
Naghahanap buhay.
Ano ba yan? Lagi ka na lang busy. Wala ka nang time sa akin.
May kaperahan dito.
Ah? <laughs> May pera ka naman sa akin ah. Wala ba? Wala eh. Bawa nga ang kamay mo. <laughs> Lagi ka na lang busy. Wala ka nang time sa akin.
At least may time ako dito.
Dapat may time ka rin sa akin. Ano ba yan? Buti pa yung paninda, nahihimas mo. Buti pa yung mga ano mo dyan, mga dilata mo, mga ano mo dyan. Nahihimas mo. Ako, wala ka ng time sa akin. Grabe ka naman sa akin. Kumusta ang araw mo? Ah? <laughs> Ayan, busy-busy siya ngayon sa ano, ah, pag-display kasi nag-ano siya, nag-grocery para sa kanyang mga stock. So, bye na guys.